It's fine, it's fine. Don't worry. It's okay. It's okay. <laughs>
Ganda naman.
Thank you. Thank you so much. Hey! Last day ko today, guys. Ang ganda ng view. Ang ganda na ng experience ko kanina. Ang bait talaga ng mga locals dito. Binigyan niya ako ng food for the dove. Hindi ko alam kung dove ba yun. So, nagpakalat ako ng food. So, may video ako. Pero may nakalimutan akong gawin. Yung ginagawa ko na sa reels ko, sayang. Pero okay lang. Ngayon, hindi namin maintindihan. Ngayon, ang lamig ah. Kasi kahapon, hindi naman malamig. Nung isang araw, hindi malamig. Ayan, ang ganda. Ayan, welcome to Baku. Pero last day ko today. Tomorrow, lilipad na ako. Ah. Nakaipit tayo today kasi tinatamad na ako maglugay, puro lugay. Yan, hinayaan ko na lang siyang kulot. Hindi ko alam kung nasan ako. Pasok lang ako ng pasok kung saan. Ang ganda naman dito. Ganda dito na. Ganda. Bato. Wow. Actually, hindi ko alam kung nasan ako. Wow. Ganda. Ang ganda naman pala ng view dito. Ba't di ko na-appreciate nung dumaan ako dito? Ganda.